Hello there, sa video na ito ay aalamin natin kung tao lang ba si Kristo o Diyos. Bakit noong nasa lupa si Kristo ay hindi niya ipinakilala na siya ay Diyos? Minsan binanggit ni Kristo ang ganito, hindi siya nagsasalita sa kanyang sarili, kundi sinasabi niya lang ang pinapasabi ng kanyang Ama. Alamin natin kung saan siya nagsimula. Ang tao ay sa alabok nanggaling at sa alabok babalik.
Genesis two seven. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay.
Totoo ba na si Kristo ay tao? Wala pa ang mundo, umiiral na siya. Basahin natin sa Biblia.
Juan Kapitulo labing-siyete lima. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Juan Kapitulo labing-siyete dalawampu't apat. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumang kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
Ipinanganak na siya ng Diyos bago pa ang sanlibutan. Basahin natin.
Mga Hebreo Kapitulo one apat. Na naging lalong mabuti kaysa mga anghel, palibhasa'y nagmana ng lalong marilag na pangalan kaysa kanila. Mga Hebreo Kapitulo one lima. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon. At muli, ako'y magiging kanyang ama, at siya'y magiging aking anak.
Kailan nangyari yan? Bago pa magkaroon ng mundo, paano magiging tao yan? Si Kristo pala ay ipinanganak na ng Ama, dahil dito, siya ay galing sa Ama. Kung ang Diyos ay Espiritu, natural na Espiritu din si Kristo, kaya, nang inutusan siya ng kanyang Ama na bumaba sa mundo, nagkatawang tao siya. Hindi mo mapapatay at walang power ang tao sa Espiritu. Ang napatay ng mga Hudyo noong araw ay ang katawan ni Kristo. Hindi niya magagawa ito kung hindi niya pinhintulot. Binigay niya ang kanyang buhay dahil pwede niya itong gawin at bawiin kung gusto niya. Ito ang utos na tinanggap niya sa Ama. Basahin natin.
Mga Hebreo Kapitulo lima. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan, ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
Hindi pala nag-umpisa si Kristo sa mundo. Pagpasok, ibig sabihin, may pinanggagalingan siya. Kaya noong pumasok siya sa sanlibutan may inihanda ang Diyos na katawan para sa kanya. Yun ngayon ang pinagbuntis ni Maria.
Juan Kapitulo one labing apat. At nagkatawang tao ang Verbo, at tumahan sa gitna natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan.
Basahin natin sa
Juan Kapitulo sais tatlumpu't walo. Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin.
Dito sa talatang ito, ay sinasabi na si Kristo ay bumabang galing sa langit, may tao ba galing sa langit? Sabi ng ibang religion, isa lang ang Diyos o kaya ba nating bilangin ang Diyos? Ang bilang ng tao ay iba sa bilang ng Diyos, ang isang Diyos ay magkasama na Ama at Anak, basahin natin sa
Juan Kapitulo ten tatlumpu. Ako at ang Ama ay iisa.
Ito ang mystery ng pagka-Diyos ni Kristo, sa simula ay magkasama na sila ng Diyos, siya ay nasa sinapupunan ng Ama, siya ang tinatawag na Verbo at magkasama na sila, bahagi na si Kristo ng Diyos, siya ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Saan nagsimula si Kristo? Sa simula ay kasama na siya ng Ama, ipinanganak ng Ama si Kristo, kaya siya tinatawag na anak ng Diyos. Ikaw, para sa'yo, ano si Kristo sa'yo? Please comment down below please, like and subscribe, thank you.